Hirap po, maganda ako ng ano, pinritong langka. Antay na, sa hirap po, pipritusin ko to. Oh. Pinakuluan ko muna at isasawsaw sa crispy fry to. Yan, oh. Ano nga, sa crispy fry na, pinritong langka. Oh. Ayan sa hirap, luto na ang aking pinirito. Yan mga sa hirap, oh. Ulam ko piniritong may ano, may crispy fry. Yan, diskarte lang ang kasasahirap yan, oh. Diskarte lang. Pinirito lang na yung buo, iniwa-iwa lang sa gitna. Yan, oh, iniwa-iwa yan. Tapos sa crispy fry at saka pinirito. Ulam na. Masarap, parang karne. Parang karne ng baboy. Ulit. Yan. Ulit daw. Hirap po, maganda ako ng ano, pinritong langka. Antay na, sa hirap po, pipritusin ko to. Pinakuluan ko muna at isasawsaw sa crispy fry to. Yan, oh. Ano nga, sa crispy fry na, pinritong langka. Oh. Ayan sa hirap, luto na ang aking pinirito. Sa hirap, oh, luto na yung aking ano, ito ulam namin yung crispy fry na langka na iniwa-iwa siya. Ayan, oh. Yung ulam namin ngayon. Kain tayo. Langkang ano yan, langka lang iniwa sa gitna. Kain. Suka, suka lang sawsawan namin, no, suka.
Nakatala tayo sa hirap. Katala sa buhay ito.